Ako. Here we go. Welcome back to the latest episode of RRM. Was quite a slow week when it comes to politics. Unfortunately, obviously, because of yung mga pangyayari well, hindi sa politika pangyayari, outside the politics, namely, etong Christina, no? Christina, Typhoon Christina, which affected much of the country, especially Luzon areas and papunta sa taas. Sir Ronald Llamas, kamusta po kayo dyan? Sir Edu Manzano.
Okay naman, surviving.
Surviving. Sir Ronald, magpa-prayers na tayo. Ayan, si Sir Ronald is having a little bit, ganun talaga ang vlogger extraordinary. Sir Ronald, kasi pacing mo sarili mo.
<clears throat> Hindi, kung talaga, na-infect lang. Oo.
Yun nga eh. But I
First time I got pneumonia.
Yun nga eh. Please, please take care of yourself kasi si Lola doon talaga siya nahirapan at pabalik-balik yun eh. So please, I hope tomorrow strict Sabbath ka na, huwag ka na mag-guesting-guesting pag Sunday, ganun ha.
<laughs>
Have some, you really need recovery kasi hindi naman talaga mawawala itong analysis. Thankfully, <laughs> but lalala pa to, Sir Ronald. So please make sure you have some strict recovery time. Sir, ito naman yung next na kasama natin.
<coughs>
Official, legit, full-fledged senatorial candidate, Mark Gamboa. Kamusta naman, sir? Kamusta ang Dyan?
Hello, okay naman. Oh, medyo slow lang din this week nga. Medyo planning-planning lang muna at mga preparations lang.
Yun, speaking of preparation.
Sino ba ang mo, Mark, sino ba ang core group mo? Fellow vlogger?
Oo.
Mga vloggers din eh. <laughs> Oo, mga grupo din namin eh.
May mga politiko kasama?
So sila din yung binubuo ko pa lang yung grupo ko from Luzon, Visayas, Mindanao. Tsaka yung ano, kasi meron kaming company na nationwide din. So I'm going to use that network din. So yung kumpanya din namin. So yan, ano lang, talagang mga volunteers lang tsaka mga kaibigan lang.
Oo, balikan natin ang midterm elections and the prospects shortly. But first, pag-usapan of course natin
<coughs>
yun lang talaga. Sir Ron, magigilty <laughs> talaga kami. Sabi niya, inabuso namin ng CEO dito.
<laughs>
Oh my God. May human rights violation tayo. Lalo-lalo na medyo yung mga haters natin, pinapansin kahit yung mga anong suot natin, kahit yung mga amo nila, napakaganda ang mga Hermes bags, mga Hermes, ganda ng ganda. Sir Ronald, parang, <laughs> na, okay, nag-agree tayo na hindi wag natin mention. Basta isabihin lang natin, hindi Tiglao ang pangalan ng mga ganyan, mga haters natin. Sir Ronald, oh, tama na, tama na.
Oh, may mga
<laughs> Oo nga eh.
Pang may mga Naman X-Men, no?
Hindi naman, hindi. Oh, Sir Ronald, wag ganon, wag ganon, wag ganon.
<laughs>
Medyo, <laughs> Sir Ronald, wala na. Makancel na naman yung show natin. Speaking of cancel show, kasama ko nga si Sir Manny Mogato. In-interview ko rin, bumawi na ako. At laki ng reklamo niya sa'yo, Sir Ronald. Sabi daw niya, grabe ka daw. Mag-drama-drama ka daw dun sa ano niya, sa book launching niya. Totoo ba yan?
<laughs> Ha, oo. Sabi ko, si Manny Mogato, hindi ko siya makalimutan dahil sa mga gatherings madalas siyang umutot.
Bakit? Ay. <laughs> Ayan tayo eh. Ayan tayo. Gretchen Ho pa naman yung host ng program.
Oo, tapos <chuckles> tapos
Sinira mo yung Pogi Points.
sabi ko dahil foundling siya, iniwan siya nung sanggol siya sa Hospicio de San Jose. May itsura pala siya nung bata siya, eh, nung sanggol tsaka kuwan. Kung ngayon iiwanan siya sa Hospicio de San Jose, walang kukuha sa kanya. Oo.
Sir Ronald, alam mo, I don't know if it's a linguistic thing.
<chuckles>
Sir Mark, wala akong alam na lingua. I mean, I'm familiar.
May sakit pa yan, ha? May sakit pa yan. Kumbaga, ano pa yan?
<laughs> May sakit pa yan pero masamang tao talaga, no?
Partida. <laughs>
Masamang tao. Namiss ko tuloy si Lola kasi si Lola kahit may sakit yan, nang bubuli ng ibang tao.
Oh.
Sabi, "Lola, okay ka lang." "Oo eh, kaso ito si ganito, ganyan." Sabi ko, "Lola naman, wag na tayo magmarites.
<chuckles>
Get wet better. Pinagdadasal ka namin." Kaya Sir Ronald, mukhang papunta ka na dyan sa mga ganyan style, ha, in 20 years.
May bumanat nga sa'kin, doxer daw ako, doxer. Sabi ko, "Ano yung doxer? Ano yung doxer, doxer?"
Hindi, anong documents daw ang, oh, yung document.
Yun pala bully. Bully bully pala yun, oo. Dahil pagka nakikipag-away ako sa online 'no, sa mga interviews na sabi ni Harry Roque, siya ay nabu-bully kaya ayaw niyang humarap sa'kin 'no. So, yung mga followers niya ang tawag sa'kin doxer.
Wait. Wait, wait, wait.
New term sa'kin yun, eh, yung doxer.
Ang doxer, ibig sabihin, doxer, ibig sabihin, you are divulging very private but verified information.
Oo.
So, Sir Ronald, is that <laughs> an indirect confirmation?
Ah, ganun ba yun? Ganun ba yun? <chuckles>
Mark, ano bang latest kay tatay? Parang wala na akong narinig kay tatay.
Oo.
Nagvo-vlog pa rin siya as a manhunted. Sorry, manhunted. As a manhunted fugitive.
Hmm.
<laughs> Oo, wala nga eh.
Hmm, a contradiction in terms.
Humihirit-hirit tungkol dun sa bagyo. Pinupolitika yung bagyo so para maka-score ng points against the administration.
Ano score ng ano?
Pero aside from that, parang wala eh.
Anong score?
Ano yan?
Wala, wala, wala. <laughs>
Oo.
Yung huli ko yung
<laughs>
<laughs>
huli ko rin narinig sa kanya yung kuwan, eh, yung puro-puri niya kay Sara dun sa kanyang press con, 'no? Na kuwan daw 'no, na wala daw makasagot kay Sara 'no. Talagang, parang, pinaatras ni Sara lahat ng kanyang kalaban dun sa press con na huhukayin at saka pupugutan ng ulo 'no. Kaya yun yung huli ko narinig sa kanya, may video siya, eh.
Ah, meron siyang mga ganun. Parang ano yun, papuntang Halloween?
Hmm.
Halloween bang?
Oo, oo.
<laughs> Halloween bang?
Speaking of Halloween, <laughs> yun ang iniisip ko sa Halloween kung mag Harry Roque, ano ba ako, ganun.
Si Harry
Yun ang aking ano ba?
Oo. Sinuggest ko kasi na magpagawa ng kwan, ng Sara Duterte mask at saka attire para sa Halloween.
<laughs>
Maganda siguro i-suggest na magpagawa rin ng Harry Roque attire, no?
Sir, baka naman maano tayo, kasuhan tayo.
Pero si
Ayun nga, Halloween party, di ba?
Ay.
Pagpunta ako.
Oo. Hindi, okey lang makasuhan. Si Harry Roque lang naman hindi.
Oh, tsaka ilan kaya magsusuot ng ano, ng Alice Guo sa Halloween?
Ayan, 'yan, oo.
Yun ang iniintay ko eh, kung ilan ang mag-a-Alice Guo <laughs> sa mga Halloween parties next week.
Yun lang. Mark, wag kang ganyan. Mga kapitbahay ko, puro kamukha ni Alice Guo dito. Nandito ako sa Chinese area, dami pwede
<laughs>
Ay, tied kami, ah.
mag-Alice.
1% kami pareho ni Alice Guo.
Oh, wow.
SWS, SWS survey.
Tinama na siya sa survey. Umakyat ka.
SWS survey yung bago nung pa
Merong 1% na boboto kay Alice Guo.
Ronald, umakyat ka na? Umakyat ka na? <laughs> Hindi ka na 0.6.
Umakyat from 0.1 to 1%. Kung alam ko sana, tumakbo na rin ako for senator.
I'm disappointed. Mark, paano yan?
<chuckles>
Hindi mo binigyan ng chance yung 0.6%, nag 1% na, umakyat na.
<coughs>
Sir Ronald, speaking of Halloween, kamusta yung here?
Baka pwede pang mag-ano. Sayang kung pwede pang mag-ano, bawal na yung substitute eh.
Ay, sige, sige.
<laughs>
<laughs> Wala na, Sir Ronald.
Wala na, wala nang substitution.
Hindi na pwede yung
Kung wala na sa, kung nung araw sana pwede tayo, di ba? Biglang substitute pala.
Oo, wala na, wala na, wala na.
Sir Ronald pala yung tatakbo.
Oh, substitute yung 0.6% sa 1%.
<laughs>
Kaya siguro na-pneumonia ako, eh, bumaba yung aking kuwan, immunity dahil nalungkot ako masyado.
Oo.
Oh, Sir Ronald.
<laughs>
Wala na yung substitution.
Parang si Mark ang remind, Mark is the mirror of what you lost this elections, Sir Ronald. <laughs> But bago tayo malungkot, speaking of Halloween, what do you think about itong hearing ni Quiboloy? <laughs> Like, <laughs> anong reading niyo sa Quiboloy hearings? Did anyone pay attention to the Quiboloy drama this week?
Well, ang mga bago, yung, siyempre yung mga dati ng kanyang ni-rape, hinaras sexually, 'no, ay, yung testify.
Allegedly, Sir Ronald, allegedly. Baka sabihin nila, nagda-dox ka na naman, <laughs> nagda-dox ka, dox.
Oo, yung kanyang mga hinaras, ni-rape, 'no, yun yung mga usual na lumabas, eh. Pero yung bago, itong <coughs> allegedly mga pinapatay niya ng mga dating miyembro nila. Yun yung medyo bago, 'no?
Oh, medyo next.
May Angel of Death ba yon? Yung meron siyang Angel of Death na grupo? Di umano?
Oo, parang meron siyang mga ex-military na hit squad, 'no? Na yun yung tumitira dun sa mga kumokontra sa kanya o yung mga kumalas sa kanyang grupo. Hindi ka kasi pwedeng kumalas sa kulto, eh, because it will open the floodgates for others, eh, to leave. So kailangan i-discourage mo yung mga kakalas, no? Or terrorize them. Mukhang yun yung kanyang ginawa. Although, paulit yung lagi pala niyang sinasabi, eh di sampahan niyo ako sa korte, no? Sampahan niyo ako sa korte, et cetera, et cetera. Ang medyo revealing, tatlo lang kasi dumalo eh. No? Si Koko Pimentel, si Francis Tolentino, tsaka si Risa.
Tsaka yung isang araw, isa lang dumalaw eh.
Wala
Isa lang dumalaw. Tapos parang invoking right to remain silent parati si Quiboloy. I mean, parang have they been softer on Quiboloy compared to Alice Guo? Kasi si Alice Guo at saka yung mga the gang, di ba? Medyo pinires talaga sila eh.
Well, yung mga, so, alam mo naman yung mga senador, dahil lalo na mga re-electionists, iniisip nila baka makabawas sa kanilang boto, no? Tapos meron ka namang anim, no? Anim na sumuporta kay Quiboloy nung height nitong Quiboloy issue, di ba? Si Imee, si Robin Hood Padilla, si Cynthia Villar, si Mark Villar, no? Si Bong Go, no? So meron kang talagang supporters niya, no? Sa Senate. Although hindi sila dumalo, may mga side comments sila na halimbawa si Francis Tolentino, no, eh, na miyembro ng ruling coalition, sinasabi niya nagnunuwancing siya na dapat ay fair tayo, dapat rule of law, dapat sa isip-isip ko pinapanood ko siya, what is this guy talking about? <laughs> No. What is this guy talking about? So
What is he talking about when he's talking about <laughs> yung mga
Ang summary nung kanyang sinabi is basically pagsuporta kay Quiboloy. Protektahan natin yung karapatan ni Quiboloy. Eh paano yung karapatan ng mga iba? 'Di ba? Paano yung karapatan ng kanyang mga nilapastangan, ginahasa, pinapatay, etc., etc. Bakit pinaglalaban mo yung karapatan nito? No? So, medyo uminit ang ulo ko kay Francis Tolentino, no? Kahit seatmate ko sa cabinet dati yan. Tapos sa ikalawa, nakakahiya yung mga babaeng senador. Hindi man lang sila nagpakita to support yung mga kababaihan na inabuso. Diba? No? Sana man lang nagpakita man lang sila. Si Pia Cayetano, si Loren Legarda, si Grace Poe, yung mga babae, dahil ang issue rito, kababaihan na nilapastangan eh.
Yeah, and Grace Poe is not re-electionist anymore.
Kababaihan na inabuso.
So anong excuse niya?
Kahit na, di ba? At least,
Yeah, yun nga, kaya nga, walang concern about fallout.
Wala siyang excuse para hindi
Diba? Kasi paalis ka na, di ba? Paalis ka na. So, who cares, right?
At least may maganda kang legacy, di ba? May maganda kang legacy na nagmarka ka against these monsters, against these mga halimaw, no? Pinakita mo na sinuportahan mo yung mga mahihina, sinuportahan mo yung mga vulnerable, sinuportahan mo itong mga dating mga bata nung sila ay nabuso, no? Sana man lang nag-iwan sila ng ganong legacy. Ay naiwan na babae, si Risa lang eh.
'No? Si Risa lang, eh. Kaya yun, medyo nakakainis, nakakainis.
Well, wasn't Tolentino supposed to be in the redemptive mode? Pa West Philippine Sea siya, palaban siya para sa bayan, talagang medyo matapang-tapang. Pero dati, Ronald Llamas siya, hindi Kong. I mean, I would imagine medyo bawi sana siya sa other areas. He's on the admin slate. And last time I checked, the admin is supposed to be the same thing as Quiboloy.
Yes, exactly. Parang si
Kaya parang ang hilaw siya pareho eh. Ang hilaw, hindi siya maano ng mga
Oo.
Kaya nga matatalo yung ganyan style na yan.
DDS, hindi siya matanggap ng mga pro-admin. Kaya medyo alanganin si Senator Tol eh. Kasi hindi mo alam eh kung saan ba siya talaga, kung saan ba talaga siya naka, ano ba talaga yung paninindigan niya dyan?
Ah. Parang si kuwan parang si Cynthia Villar, 'di ba? Dinepensahan si Sara, 'no? Eh, masyado naman siyang kinuwan, eh, binanatan ng husto, eh. Kaya siya nagkaroon ng gano'ng klaseng atake, ng gano'ng klaseng press con. Hello? Hello? <chuckles> Lalo mo lang, sinustain yung role ng iyong asawa, si Manny Villar, na parang adviser ka pa ni Sara. Sinabi mo pa kay Sara na siya ay tutugisin, patuloy na tutugisin. Ito yung dati pa nating sinasabi, Mark at saka Richard, di ba? Na yung mga sasama sa administration ay mga dati namang kalaban ng administration. At after manalo, eh magbabaliktaran na uli ang mga yan.
Yun nga eh.
Di ba? Kaya hindi ko alam.
Hindi pa nga nagsimula, medyo pabalik-balik na yung mga recidivists.
Oo, hindi pa nga tapos, eh, nagbabaliktaran, eh, no? Di ba?
So I mean, if you were to say that, so in a way, the Quiboloy saga is quite revelatory, right? Revelation, it reveals, di ba? Yung talagang mga true alignments ng mga tao, regardless of itong mga slate-slate na nangyari sa elections. Ikaw, Mark, is there, how, kamusta yung coverage? Obviously, Christine, Baguio Christine, Christina for horrible reasons. We'll discuss in the next episode si Leni, no? Got a lot of the attention of the bandwidth. But was there much coverage on Quiboloy at all? To the degree that there was a coverage, kamusta yung reception ng tao, discussion online?
Oo. Oh, medyo busy yung mga ano, hindi ganun kadami yung nag-tune in doon sa
<coughs>
Muted, no?
Quiboloy tsaka doon sa ibang mga hearings this weekend. In fact, ginagamit pa nga yan nung mga kampo ni Quiboloy na sinasabi na may bagyo pero si Quiboloy pa rin yung iniimbestigahan nyo. So in fact, nagagamit pa nung kabila. Pero agree ako doon sa sinabi ni Senator Ronald na ano, ay ni Senator Ronald, <laughs> ni Sec Ronald.
Wait, talagang colleagues na kayo, colleagues na kayo.
Na, it shows nga na parang dapat nga yung Senado, sila nga yung tinitingnan natin as independent eh. Dapat doon lang sila kakampi sa tama, doon lang sa kakampi sa katotohanan. Pero it seems na kumbaga yung A Sara return is still very much ano eh. Kumbaga, kinakabahan pa, nangangatog pa rin yung mga ibang senador na fearing na a Sara return in 2028, sila yung malalagot. Which shows lang yung kung anong klaseng senador ang meron tayo ngayon, di ba? And it highlights even more kung bakit kailangan ni Senator Risa nung mga makakasama niya na that could stand up dun sa mga ano, dun sa mga ganyang klaseng mga investigasyon.
Sir Ronald, thank you for that point, Mark. I completely agree. I mean, Sir Ronald, do you see the Quiboloy saga going in a direction of eventually just courts and DOJ and all handling it? Kasi mukhang walang papunta itong
Wala nang kwan yan eh. Wala nang turning back yan eh, Big R. Dahil una, eh, talagang sumalang na si Quiboloy na pababagsakin niya si BBM by hook or by crook. Di ba? Siya yung una nagsabi last year eh, na maglo-launch siya ng national movement para pabagsakin yung presidente na yan. So, ibig sabihin, the lines have been drawn. So, yung gobyerno rin, on its own, kinakailangan ng ituloy-tuloy itong mga kaso niya na very compelling ang ebidensya. Diba? Very compelling. Ayun lang, kailangan na talaga ng DOJ na ito ay file na sa mga korte, no? At syempre, waiting on the wings yung kanyang extradition. So wala na siyang pupuntahan eh. 'Di ba? Wala na siyang pupuntahan, no? In a way, tapos na yung mga in aid of legislation, tapos na yung pagbubukas ng pintuan ng Senate, no? At saka ng House when it comes to Quiboloy. Ngayon ay pupunta ka na doon sa mga kaso. At kasama diyan ay yung extradition, no? At dahil non-bailable itong kanyang mga kaso, human trafficking, rape, money laundering, etc., ay baka matagalan siya, no? Na kahit nagpapatuloy yung mga kaso, kahit mabagal yung mga kaso, ay nakakulong siya, no? Humihingi siya ng house arrest, hospital arrest, hindi yan ibibigay ng gobyerno dahil ang sabi mo, pababagsakin mo yung gobyerno eh, no? So, unless yung kaalyado niya yung manalo after 3.5 years.
Yun na lang ang pag-asa niya talaga sa 2020.
Yun na lang ang pag-asa niya. No?
Kaso pag nauna yung extradition niya, eh di wala ding magagawa kahit kaalyado niya yung maupo. Richard, ang isa pang natabunan this week yung ano eh, yung invitation kay former President Duterte doon sa mga hearings, di ba?
Please.
Nung una pupunta tapos babawi. I think this Monday imbitado na naman siya uli.
Medyo napahiya si Bong Go at saka si Bato, yung plano nila, yung proposed bill, yung proposed resolution ni Bong Go na motu proprio on its own ay imbestigahan ng committee ni Bato. Si Digong at yung kanilang mga sarili. Yun yung nakakatawa, di ba? Iimbitahan mo yung presidente at sa committee mo, iimbestigahan mo yung sarili mo. Yung ibig sabihin kung Alam naman natin na walang delikadesa ang ating mga politiko, pero imasahe mo ng konti para hindi masyadong obvious, no? At sinupalpal sila ng Senado dahil ang sabi ng Senado, hindi pwede yan. Hindi pwedeng during the break magmoto proprio kayo. Ang pwede lamang magmoto proprio ay yung Blue Ribbon Committee, no? Kaya eh si Pia, tingin ko nag-hesitate siya na siya yung mag-imbestiga, pinasa kay Koko Pimentel. Dahil siyempre, mga kaalyado rin ni Pia dati ang mga yan. Very close sa mga Cayetano, kay Digong, kay Bong Go, at saka kay Bato.
Ayun nga eh.
Actually, yung chief of staff ni Bong Go, tao yan eh, staff yan ni Alan Peter Cayetano, no? Kaya very close yung mga yan sa isa't isa. Kaya hindi ako magugulat na pinasa ni Senator Pia kay Koko Pimentel, motu proprio na yung Blue Ribbon ang mag-imbestiga, pero si Koko ang mag-iimbestiga, no? Or ikalawa, yung Committee of the Whole, pag-resume ng Senate sa November 4, no?
Last point on this before we go to Leni and also discussing, of course, the Bagyo Katrina and Bicol politics. I think the Villafuertes are back in <laughs> headlines for a lot of reasons. Mark, sa tingin mo naumay na bang tao sa mga hearings na ito? Are we reaching the saturation point or you think after a while, hahanapin ng tao ulit yan? What is your read so far from in terms of public attention, saturation?
<coughs>
Sir Ronald, pwede silent mo.
Oo, tingin ko merong certain level of umay.
<laughs> Magigilty kami sa'yo.
Pero ano eh, I think yung mga revelations na mangyayari pa, things are about to get exciting again eh. So inaasahan ko na sa mga susunod na mga hearings, sa mga susunod na ano, mas lalabas at lalabas eh. Habang isa-isang umaamin itong mga involved doon sa EJK at sa Tokhang nung panahon ni Duterte, mas lalong magiging exciting as we go near doon sa election sa 2025. Eh mas iingay yung mga ano, mas iingay yung, so mas magiging exciting pa yung lalabas. Pero sa ngayon, syempre medyo nagsasawa din yung mga tao. Sumabay pa yung bagyo. Oo, pero tingin ko it is still the hottest show in town. Marami pa ring mag-tune in, marami pa ring manonood at aabangan kung ano yung mga susunod na lalabas dito. Yung sa Senado kaya, Sir Ronald, tingin nyo, anong meron kayang lalabas diyan katulad ng lumalabas sa House or baka medyo ano din tong mga senador?
Well, tignan natin next week, no? Sabi mo nga, merong bagyo, tapos parang may dikit-dikit na dikit-dikit pa yung bagyo eh, hindi pa tapos eh, di ba? So, yun yung ikalawa ay
Parating, oh.
Oh, ikalawa ay depende yan sa spin eh. Depende sa spin. Halimbawa, tingin ko hindi pa na-spin itong testimony ni Leonardo. Tingin ko very crucial yan. Mas importante yan kaysa sa testimony ni Garma, testimony ni Espenido, etc. Pero hindi pa nila nai-spin, no? Kaya medyo slow day pa sa Kongreso. Pero kung mai-spin nila na yan ng maayos, lalabas na ito yung game changer. Dahil si Leonardo, yan yung susi sa lahat eh. Yan yung colonel na nagmamano ang mga chief PNP, na nagmamano ang mga general. Dahil yan yung diretsong nakadikit kay Digong in terms of Tokhang. Yan yung diretsong naka-implementor, no? Kaya nga talagang kwan yan eh. Talagang very crucial, no? Tingin ko hindi pa na-spin maigi ng Kongreso at saka ng media. Kaya hihintayin ko yung next week kung paano yan i-spin. Ang hirap siya i-spin last week eh dahil may bagyo eh. <laughs> No, may bagyo. Wala yung attention ng mga tao sa hearing.
Yun nga. So it's
Ngayon yung sa Senate, tingin ko ay hihintayin ng mga tao kung meron bang bagong lalabas dito sa Motu Proprio Blue Ribbon Committee hearing ni Koko Pimentel, no? Ano ba
Paano kaya mangyayari dyan? Si Senator Risa na naman lahat. Siya na naman magbubuhat lahat niyan.
Oh.
Wala na namang tutulong na ibang senador. Ganun na naman ba?
Well, dapat yung Malacanang diinan yung kanilang mga kaalyado, 'di ba?
Di na no? Sila Jinggoy, sila ano.
Yan yung Oh, yan yung usapin eh.
Oh, pag ako naging senador, lahat ng hearing ni Senator Risa samahan ko.
Oo. Yan yung
Yun ang alam ko sasabihin mo eh.
<laughs> Ay, ano ba na itong mga senador natin?
Actually, yan trabaho ng opisina ko. Under kasi namin yung PLLO, no? Yan yung liaison.
Lagdameo ba to? Sino ba to?
Legislative PLLO, walang tao ngayon yan eh, no?
Yun nga, sino ba ngayon? Exactly.
Dati yan, nung panahon namin, ang under ko diyan si Mamba. Ako yung head, ako yung secretary, yung USEC ko si Mamba. Yan yung nag-liaison ng Malacanang sa Senate at saka sa Kongreso. Pero dahil hindi naman ginagawa ni Mamba yung pag-liaison, ako yung nagli-liaison. No? Kung halimbawa, meron na gusto kang ipagawa sa senador, may gusto kang ipatigil na sa isang congressman, no? Tatawagan mo yan, kakausapin mo, no, et cetera, et cetera. Yan yun eh. Halimbawa,
Wait, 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 Sir Rod, do you think, I mean, wait, wait, is this like Italian mafia calling, "Hello, my friend, I heard you have a good, nice shop down the road. I would be sad if something happens to it. Come on, my friend. I care for you."
well, it was it's It's more formal eh. It's the liaison dahil halimbawa yung LEDAC. Yan yun, yung LEDAC, yung priority bills ng presidente, diyan ginagawa, 'di ba? Or mga troubleshooting, 'di ba? Diyan ginagawa, no? At iba pa na baka iwan na lang natin sa kasaysayan, no? Pero officially, <laughs> yung ginagawa ng PLLO, yung priority bills ng presidente ay paano ba ginagawa ng Kongreso at saka Senado, no? Yan yung tinatawag na legislative liaison. Pero may component kasi yung opisina mo na tinatawag special concerns. Ang ibig sabihin niyan, yan yung kung anong gustong ipagawa ng presidente. Halimbawa, kung natutulog sa pansitan yung mga kaalyado mong senador, medyo gigisingin mo. Medyo gigisingin mo, "Hoy, gising!"
Pitik-pitik.
No, gaganunin mo, no? Oh, so ganyan 'yon. Eh ngayon wala yan eh. Walang political affairs, walang, hindi ko alam kung may PLLO, so hindi ko alam sino gumagawa niyan, no? Dapat halimbawa kung may ganyang importanteng hearing, no? Dapat stand up and be counted ang mga senador. 'Di ba? Dapat lahat sila nandiyan eh. Lalo na importante 'yan for the boss. For the boss of bosses, no? For the president, 'di ba? Importante 'yan eh. Ba't wala kayo diyan? Ba't wala kayo diyan, 'di ba? So 'yun yung mga nakikita kong vacuum o kahinaan ngayon na sana ay ginagawa.
Kaya sana si Secretary Llamas ay rehire ulit. On that very positive note, Sir Lawrence, para titignan din yung mga relo mo. <laughs> Change topic. Sir Ronald, sabi mo medyo you're not feeling well. Let's keep it short. Kanina pa ako. Let's move on. Tapos si Sir Ronald, nagmuni-muni na, nagmemoir. Parang kailangan mo magsulat yung ginawa ni Sir, ano, ni Sir Mogato.
Naman.
Ipangtapat ka kay Mogato.
Pag umiinit ang ulo ko, tuloy-tuloy na eh. No? <laughs> Hirap eh.
Kaya nga hindi ka nagre-recover, Sir Ronald. Eh.
Ganyan ang mga suicide bomber eh. No?
<laughs>
Lumalakas habang ginugulpe, di ba?
Oh, habang galit, No?
Habang ginugulpe, habang sinusugatan, lalo nga lumalakas eh.
Lang, Sir Ronald. Kaya wag na natin sugatan si mga X-Men, mga fugitives, mga <laughs> yun na yung mga mapunta tayo sa exciting part. Next topic, pag-usapan natin, Bicol, CamSur politics. Let's talk about Onitsuka. Let's talk about Nike, White Jacket. Let's talk about Leni Robredo versus Alam na This. Pag-usapan natin yan. Thank you very much.